Hi mga boss, good day. So matagal tayong walang update ngayon mga boss, no? Sa ating free range baboy. So bigay ako ng update mga boss regarding sa ating mga baboyan. Kung ano na mga boss, no? Kung tumigil na ba tayo o ano? May progress ba yung update natin? So matagal-tagal rin tayong hindi nakapag-update mga boss, mga three months din, no? Dahil may pinagkaabalahan tayong ibang bagay mga boss. So proceed tayo dito sa ating mga baboy mga boss. So ngayon, no, may progress talaga yung baboyan natin mga boss at hindi tayo huminto. So ngayon ang total ng mga inahing baboy natin is nasa twenty na ka inahing baboy mga boss. So ang laki ng progress niya compare doon sa pag-start pa lang natin. So dito mga boss, naka free range pa rin, no, ang ating style ng pagbababuyan. So naka free range yan, tapos uh, pinagawan lang natin siya ng bahay nila mga boss. So mayroon tayong stable na na bahay mga boss, no? Kasi sa status natin ngayon, di na tayo nakapag kuwan mga boss, no? Parang wala na bang days na wala tayong mga piglets, no? So always talaga mayroong mga biik mga boss, kasi nag-aabutan na yung mga biik natin. So halos every week may mga nanganganak. So yan. So itong nakita nyo ngayon mga boss, ito yung kuha natin, no? Ito yung bagong setup. So naka, naka live wire yan mga boss. So yung normal na na wire natin, at saka meron tayong uh, pina-extension, no? Pina-extension na nahigaan ng ating mga baboy. So puntahan natin yung ibang baboy mga boss. At doon mga boss, makita ninyo. So yun pa rin, no? Yung compartment na pinagawa natin is gawa lang yan ng kawayan tsaka round wood. So dito lang makikita sa paligid at nakabox yan siya mga boss. At dito naman sa kabila, ito yung ating barako mga boss. So yan, yan yung isa sa ating mga barako. Currently naka free range din. May kasama siyang inahin na ug sa kwan pa nangulag. So <laughs> naka free range pa rin yan.
So yan yung setup natin mga boss. Simple pa rin. Ah, naka kung sa kuan pa boss, nasa nasa bakuran lang. Yun, papunta doon mga boss, yan yung pastulan natin ng mga baboy. Sa yang nakikita ninyo na walang mga damo. So diyan natin pinapastol ang ating mga baboy. Sa ilalim din ng mga saging. At dito sa kabila, dito yung kulungan, no? Dito yung kulungan natin mga boss. Yan. So makikita nyo, napakalawak man yan mga boss. Imaginein mo naman mga boss, sa uh, twenty kainahing baboy. So hindi na rin basta-basta yung, yung dami ng mga biik at saka additional pa ng mga inahin. So ginawa natin siya ng compartment, no? Parang para may iba-iba sila na area, lalo na pag bagong panganak. So yan mga boss, bagong kapang, bagong panganak lang yan. At makikita ninyo mga boss, oh, kuwan yan, ipa ng uh, uh, tawag nito, yung sa humay mga boss, yung sa palay. No, yung nilagyan natin yan dyan, yung anong tawag niyan eh. Basta <laughs> kayo na yung mag-discover ng pangalan mga boss. Basta sa palay yan. Dito sa kabila, dito yung uh, mga baboy natin mga boss na pinapalaki, no, para para sa okasyon, no, sa birthday ng aking butihing ama, no. Yan mga boss, sa kabila for sale yan, no. Baka naman may bumili ng uh, biik. So dito lang sa amin mga boss. Diyan sa kabila yung for sale. Dito sa sa dyan na side is yung mga bab- bagong panganak. So medyo marami-rami tayong mga baboy na ngayon mga boss, no. May mga bagong panganak, may ilang days. So yun, medyo busy talaga. Kasi nag-aabutan na yung mga biik natin. Marami namang bumibili ng, ng mga biik natin mga boss. So meron na tayong mga suki, no. So bultuhan na yung bilihan nila mga boss. Nasa twenty, fifteen na biik. Yan. Ganda ng mga biik natin mga boss. Yan, oh. Makita ninyo mga boss, oh. Yung nasa sahig. Kuan yan. Yung sa palay <laughs> mga boss. Iwan ko anong pangalan yan sa kuan. So maganda yan mga boss para hindi masyadong mabasa at hindi malangaw yung kulungan ng ating mga baboy.
Yan, papunta pa yan doon mga boss sa kabilang side, no. Diyan, uh, yung area na yan is dyan yung naka-free range na dumalaga natin mga boss. Yung mga dalagita natin na, na mga baboy. So, yan. Sooner, mga next month, magpakuha na yan mga boss, magpakasta na yan. Yan, tatlo yan sila. So, yung mga baboy natin mga boss, galing din yan sa, sa ang, ang mga kinuha natin, no, doon sa mga, uh, mga biik natin nung nakaraan mga boss, no. Kasi nakita natin yung mga, yan, galing yan doon sa isang inahin natin. So, kinuha natin sila kasi maganda yung inahin na mag-alaga ng mga biik. So, dyan lang tayo kumukuha ng pinapalaki na maging inahin na rin. So, dito sa kabila, nandito yung ating yung ating O G na barako mga boss, no. So, yan talaga yung original na barako natin. Yan. Makita niyo yung katawan mga boss. Tingnan niyo, napakalaki niyan sa personal. Kaso, may mga tawag nito, may mga rashes siya mga boss kasi yung katawan niya mga boss, gina, ginahid, iyang ginabagnos, ginabagnos niya sa kahoy or ano mang Tagalog niyan. Itchy kasi yan, itchy. So, pero okay lang naman yan mga boss, nilagyan namin yan ng ointment. Yan, napakalaki niyan. Yan yung original talaga natin mga boss. So, tingnan niyo. Yung isa, mayroon tayong isa para hindi naman mag-inbreeding tayo, no? So, iwas inbreed. Meron tayong isa na barako rin. So, yan. So, tumigil ba tayo sa pagbababuyan? Ah, malagay, palagay ko, malabo mga boss. Maganda yung return, no? Sa umpisa, talagang matrabaho, trabahoso, pero pagdating talaga sa wala namang hing masa, madali basta negosyo mga boss. Tiyaga-tiyaga lang, no? So, yan yung view ng ating babuyan mga boss. So, simpleng, simpleng babuyan mga boss. Wala talagang special dyan. Tiyaga lang, no? Kung may special dyan, yung tiyaga. So, makita ninyo, kawayan lang. No? Walang masyadong fancy na kagamitan. Yung electric fence lang, yun lang. Yan, tingnan nyo mga boss, oh, yung kulungan natin. <laughs> So, round, uh, round wood lang, tsaka kawayan. Dito lang makikita sa paligid. So, magandang investment yan mga boss, na magpatayo tayo ng kulungan. Lalo na pag uh, yung ina-after natin is yung mga inahin. Tapos, yung mga biik natin, so at least safe din sila pag panganak.
Yun. Dito lang yan talaga sila sa likod ng bahay mga boss. Yung babuyan natin. Yan mga boss, oh. Imagine niyo mga boss yung pag-umpisa natin. Nakita naman siguro ninyo yung progress, no? So, pasensya na mga boss kung hindi tayo naka-upload. Oh, medyo busy lang. Thank you for watching again mga boss. See you sa ating next video. Peace out.